Boss, sandali lang, boss. Boss, sandali lang, boss. Sandali lang. Boss, sandali lang. May tawag tayo.
Huwag mo lang palabasin yan.
Boss, sandali lang, boss. May tawag lang, boss. Ha? Sandali lang.
Bakit? Bakit may tawag, boss?
Saan ka diba dumaan? Di ba dito ka lang dumaan?
Hindi yan dumaan sa counter, hindi yan dumaan.
Oh.
Bayad na ako ah.
Sir, wala tayong problema doon kung nagbayad ka, ha?
Kaya nga, wala pa problema eh. Pwede na ako umalis. Bayad na ako eh.
Brad. Brad. Pasensya na, ha? Policy lang to, ha? May radyo sa akin.
Kaya mawalang galang po kuya ah.
Oh.
Bayad na po ako kuya. Bayad na po ako sa counter. Kaya pwede na po ako umalis. Ha?
Ano, palalabasin ba natin to?
Sandali lang, sinecheck yung kwarto niya. Sinecheck mo na yan bago umalis.
Oh, sir.
Di ano dito sa counter. Umalis na yan bigla.
Sige, i-check nyo.
Oh, sir, ah.
Mamadali ako kuya ah.
Oo nga, eh, may alarma eh. Ah? Ah, baka tumakas ka pa eh. Eh, plate number na ito, ayan. Oh, ayan ha, plate number.
Sandali lang, huwag mo muna palabasin.
378 TPB.
Sinecheck pa.
Oh, ayan, sir. Sige, kuha ka ng plate number.
Kuya, may hinahabol akong oras kuya oh.
Sir, wala akong pakialam. Huwag kang ano dito, magkakaangas-angasan ha. Angas mo ha. Respeto ka sa akin ha.
Customer mo ako kuya ah. Siyempre bayad na ako doon.
Oo nga, baka may ginawa kang kalokohan eh. Ba, malay ko.
Wala akong ginawang kalokohan kuya ah.
Sandali lang, huwag mo muna palabasin yan, huwag mo palabasin.
Oo.
Mamadali ako kuya.
Kuya, kung walang aberya, hindi tatawag yung room boy doon. Check-in, check-in ka.
Sige na. Bababayin nyo na.
O, dito, naghihintay na.
Kunting bilis naman. Mamadali ako.
O, sandali lang, sir.
Sandali lang, hindi naiwan.
May mga ano ko.
O, sir, may naiwan daw, sir.
May mga pupuntahan pa ako.
May naiwan daw, sandali lang, ha.
Ano naiwan? Wala naman akong naiwan.
I-double check mo yung ano mo dyan, sir.
Lahat ng gamit ko, dala ko. Ha? Lahat ng gamit ko.
Angas mo, ah.
Sabi mo?
Wala!
Boss, boss!
O, ayan, ayan, oh.
Boss!
Bo, oh, ayan, oh.
Bakit?
Oh.
May naiwan po kayo doon, boss eh.
Ano bang naiwan? Ha?
Ano ba naiwan yan?
Ano bang naiwan?
Panty.
Ay, sa akin nga to. Ay, paborito ko to. Salamat ha.
Yung mga ref!
Oo. Sa akin nga to.
Akala...
Regalo ng boyfriend ko to.
Uy, ang taray, ang ganda!
Pambira kayo.
Ganda ba?
Gusto ko sana kunin.
Oo.
Akin na, akin na lang!
Wag. Hindi pwede. Ay, salamat. Uy, salamat ha.
Magkakilala ba kayo?
Uy, akin na!
Wag. Kasi regalo ng boyfriend ko to.
Uy! Uy, ingatan mo!
Gusto mo? Oo, siyempre. Ay, ano ko rin?
Gusto ko yan! Oo!
Ay, hindi nga. Kaya pala kanina pagpasok ko, naamoy kita! <laughs>
Malangsa?
Ay, correct!
Talaga? Paano? Alis na ako.
Oh, sige, sige.
Kasi may mga ano pa ako.
O sige, boss, ingat, ingat. Oh.
Jowa?
Oo, siyempre.
Okay.
Oy, trabaho na, trabaho na.
Ay,
Ay, sorry.
Trabaho na.
Salamat ah.
Oh.
Ay, thank you ah.
Thank you, thank you.
Buti na ano mo ah. Thank you ah.
Magkakilala kayo?
Ay, ito na ako ah.
Sige, ingat, boss.
Ako!